Coffee, instant coffee, any brand of coffee, instant.
Okey.
Yung ganyang durog.
Okey.
Tapos ikaw na bahala sa kape mo.
Oo.
You can choose how strong your coffee, sir. Like one spoon or half spoon.
Okey.
Gaano katapang, madam? Gaano yung pwede kang ipaglaban.
<chuckles>
Tapos mag-add ka na ng tubig, madam. Level lang ng blade.
Okey.
Ganyan lang, oh, level ng blade.
Ah, okey, level ng blade, okey.
Pwede hot water, pwede cold water. Wala siyang problema kasi waterproof naman to.
Okey.
Heavy duty naman tong blender na to.
Okey.
Pwede siya sa hot, pwede siya sa cold, pwede siya hugasan. Waterproof, washable. Stainless steel yung blade, hindi kinakalawang. Tapos, tapon ko lang itong ito. Tapos, you can add your fresh milk, honey, sugar to your glass.
Hmm.
Fresh milk, madam, ha? Fresh milk. Any brand po ng fresh milk.
Okey.
Half to your glass, madam. Half.
Mm.
Pero yung sa akin, haluan ko lang ng tubig, ha? Kasi wala na akong gatas.
Okey lang.
Demo lang naman.
Okey.
Ganyan, kalahati lang. Automatic na siya mamatay pag matapos na. Antayin mo lang siya.
Hmm.
Basta remember ha, coffee tapos water, level lang ng blade.
Ah, level ng blade, okey.
Hindi siya, oh, namatay na siya. Oh. So kahit baliktarin mo yan, madam, kahit amuyin mo pa yan, madam, oh, ang bango niyan, madam, di ba?
Okey. Mm.
Mahilig ka ba sa kape?
Oo nga.
Kahit ganunin mo pa, madam, oh, hindi na siya mahulog kasi foamy na siya.
Mahilig ako sa Oo nga 'no.
I-add mo na yung sugar mo or honey or ice, tapos fresh milk. Ganyan na, oh. So no need to go Starbucks or Tim Hortons if you have this blender.
Oh.
How much? 16 dirham this one. You're paying 16 dirham, same like this, you see? How do you make?
Oh, nice.
So no need to go outside if you have this blender.
Yeah. Very good.
So you're not satisfied also, you're not satisfied, so you can make topping like cinnamon or MM chocolates.
Yeah.
Cinnamon na lang, medyo masarap ang cinnamon or vanilla. Ganyan, oh.
Yeah.
Tapos lagyan mo pa ng straw para social, oh, di ba?
<laughs> Okey.
Napakasarap niyan.
Sarap nga.
Ganyan ang resulta.
<laughs> Favorite. Ayan, thank you sa demo.
Cappuccino. Thank you po.